Mapagpalang araw, mga ate at mga kuya. Welcome muli sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang ibabahagi ko ngayon ay mula sa aklat ng Deuteronomio chapter 4 verses 39 to 40. Dapat ninyong malaman na sa langit at sa lupa'y walang ibang Diyos liban sa Panginoon. Kaya nga, dapat ninyong sundin ang kanyang mga utos at tuntuning sinasabi ko sa inyo ngayon. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Napakaganda ng sulat na ito, na ito ay sulat ng paanyaya sa atin na huwag na tayong mag-alinlangan. Dahil sa ating paghahanap ng kahulugan ng buhay, patuloy na sinasabi sa atin ng Panginoon nating Diyos na walang iba tayong Diyos, kundi ang Diyos natin dito sa lupa at Diyos din natin sa langit. Kaya napakahalaga nung sundin natin ang kanyang utos, ang mahalin ang Diyos at ating kapwa. Kaya ito ay isang mensahe na naman ng paanyaya at katatagan. Manalangin tayo. Ama, alalahanin ang iyong banal na tipan na tinatakan ng dugo ng kordero. Patawarin ang aming mga kasalanan ng iyong bayan. At ang araw na ito naway magbigay daan upang ganap na matamo ang kaligtasan. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Maraming salamat po and God